Parang may maano doon. Parang malabo yung tubig doon banda. Parang gumalaw yung tubig. Aray ko. Ay, ito na mga kabraso. Alimango. Ay, wow. Huh. Kapahinga siya, oh. Yun. Season ito, season. Natin mga kabraso. Dalawang butas ginawa natin. Gagawin lang din natin boarding house yan, tatakpan. Laki, kaso isa lang yung sipit. Napaka-season pa naman, no. Mga kabraso, may laman nga. Dito tayo nagbukas. Buti na nga lang at manipis lang ito. Ayan, at gagawin lang din natin ulit itong boarding house. Para pag pupunta tayo dito may laman, ay dito na lang natin bubuksan. Tatakpan lang natin to. Ayan siya, oh. Diyan nakapwesto. Ayan. Good size. Din dito mga kabraso, ang lalaki ng puno. Dito may umangat na alimango. Ayun, nawala. Andyan lang siya kanina. Ayan, oh. Diyan lumubog. Ay, ayan. Andyan lang pala sa gilid. Lalaki. Good morning mga kabraso. Ayan, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, kumusta po kayo? Ayan, balik hunting po tayo ngayon. Ah, mag-isa solo hunting po kasi si Patpat may pasok. Ayan, may ano sila ngayon. May test hanggang bukas. Yun, kaya di natin makakasama siya. Kaya solo tayo ngayon. Sana lang pala rin po. Dito na tayo sa spot mga kabraso. Dumayo din tayo ngayon dito. May mga bakas. Malalaking bakas. Kalat-kalat lang. May bago, may luma. Bakas everywhere. Sana lang madali natin ito. Sundan natin mga kabraso. Papunta dito sa taas yung mga ano niya. Nawawala-wala din yung bakas niya. Pero dito may mga paisa-isa ng bakawan. Kanina doon lang siya sa pagatpat. May butas doon. Pero lumabas siya. Parang may maano doon. Parang malabo yung tubig doon banda.
Silipin natin ito. Parang gumalaw yung tubig. Aray ko. Ay, ito na mga kabraso. Alimango. Ay, wow. Huh. Kapahinga siya oh. Yun. Season ito, season. Di pa naman talaga gaano kalaki. Pero okay na to. Okay. Tali agad ito. Thank you Lord. Nakaisa na tayo. Tali ko muna mga kabraso. Wala tayong camera holder. Ito na naman mga kabraso sa ano dito. Ano yung pinagpahingahan oh. Bakas yung mga sipit. Yung mga, pati mga galamay. Sana lang andito. Parang may malabong bakas dyan. Silipin. Meron nga mga kabraso. Dito inanuhan natin. Ayan siya. Ayan po yung sipit niya. Umano siya dito. Dito pala siya umano pa. Akyat dito. Dito sa paliko pa. Dito siya nag pwesto. Ayos. At uh, anuhan tayo kasi panghukay lang talaga to mga kabraso. Napakapurol nito at saka tumatalsik pa ito. Halinisan ko lang para maano natin makuha. Natin mga kabraso. Dalawang butas ginawa natin. Gagawin lang din natin boarding house yan, tatakpan. Laki, kaso isa lang yung sipit. Napakasisum pa naman no. Lah, isa lang sipit niya. Matagal nang ano yan. Tanggal. Thank you Lord, nakadalawa na tayo. Oras natin eight fifteen. Ayun, alas otso kinse. Ayan, tali ko muna mga kabraso para makahunting ulit tayo. Sana lang makadagdag pa. Ayun, thank you Lord. Ito mga kabraso ay napakalaking puno ito. Ang butas sa ilalim. Tsaka maraming bakas dito sa labas.
Mga kabraso, may laman nga. Dito tayo nagbukas. Buti na nga lang at manipis lang ito. Ayan, at gagawin lang din natin ulit itong boarding house. Para pag pupunta tayo dito may laman, ay dito na lang natin bubuksan. Tatakpan lang natin to. Ayan siya oh. Diyan nakapwesto. Ayan. Good size. Whew. Doon ta doon unang nagbutas tayo doon una. Kasi may butas din siya papunta doon. Napakaganda yung pwestuhan niya doon, may tubig. Pero umangat doon. Lumipat dito, meron din ditong butas. Napakarami talagang butas kasi napakalaking puno. Halos sa bawat paganyan na parang dito, butas lahat yan. Mga butas doon, dito. Ito yung dalawang magandang pagpahingahan dito. Pero yun talaga. Paano kaya kung meron ditong tumirang dalawang klase? Yan yung aanuhan natin. Kunin ko muna mga kabraso. Ay, sa wakas, thank you Lord. Season ito, season. At saka dalawa yung sipit. Sana lang wag ma-reject. Salamat at manipis lang kinaya ng itak natin. Doon ako unang nagano. Yan, tatakpan natin yan parehas. Labas na natin mga kabraso. Napakalaki niya. Yan oh. Season na season ito. Ayan, natakpan ko na rin yung isa kung saan natin kinuha. Isa na lang. Ayan, para sa hindi pa nakakapanood ng aking mga ginagawa pag ganito mga kabraso. Ito yung ginagawa ko. Yan. Tinatakpan ko rin muna ng mga tuyong kahoy. Mga binabali-bali natin. Ah, ganyan lang. Tapos, kapag napuno na natin yan, puno na natin lagyan ng mga ganyang kahoy, ay saka natin siya tatapalan ng putik. Yan. Anuhin lang natin talaga na ginagawa natin ay parang hindi, hindi naman mapupulido to, pero kailangan yung mga siwang-siwang na yan maanuhan din natin, lalo na kapag hindi matigas yung putik na gagamitin. Kailangan medyo matigas, malagkit. Ito, yung putik niya dito ay tamang-tama lang sa ano, tamang-tama lang para sa kanya, kahit iba to. Yan, no.
Didikit. Para hindi madaling matanggal. Yan. Para sa susunod mga kabraso na pupunta tayo dito, may bakas. Bubuksan na lang natin dito. Di na tayo mahirapan yan. Yan yung tinatawag natin na boarding house. Garret. Pakalaking puno nito sa loob. Punong-puno ng bakas. Ay, thank you. Na tayo mga kabraso. Doon tayo kanina, lumampas tayo sa pantalan na to. Doon. Dito tayo yung area nakadali. Yung pabalik tayo sa bangka. Napansin ko lang dito. Kadadaan ko lang oh. Hindi pala to. Sira pala to. Ay hindi sira. Hindi diniretso yung pantalan na ito. Siguro napakalayo yan. Punta sa baba. Baryo. May nakatira pang ano dun oh. Ligwan. Yung honeybee. Mismong nasa ano na to. Nasa bato. Sa gilid ng pantalan. Tayo. Nakatatlo tayo doon mga kabraso. Isa yung goods. Good size yung dalawa na sipit. Yung isa malaki sana. Kaso isa lang sipit pero okay na rin. Ito naman tayo papunta doon sa kabila. Tayo din yung iniikot natin mga kabraso. Doon tayo galing. Pero hindi ko na sinagad doon kung saan kami nag ano ni Patpat. Diyan lang natin binalikan yung may pantalan. Kung saan tayo umabot noon. Ngayon, itong bahagi pa lang ito ay matigas. Mabato. Wala, wala. Kaya bumal pumunta tayo doon. Doon nakadali pa tayo doon. Dito wala. Walang gaanong alimango. Meron man papadaan lang. Ang hingain ba? Baba na rin. Wala rin maganda rin paglunggaan. Marami ding ano dito, shell. Meron ding mga halaan. Tigas lang dito. Ano? Dito tayo dumaong sa kabila. Layo pa niyan. Tingnan tayo sa bangka mga kabraso. Yan. Ay, kain muna tayo mga kabraso. Gutom na ako. Na oras na kaya? Ay, nine forty-seven. nine forty-seven na. Andito pala yung pagkain natin. Ay. Uh, nakapagbaon tayo ng kunting paksiw. Yung biningwitan ni Kuya. Kain po. Bisugo. Bisugong maliliit.
Ayan. Back. Lumipat na po tayo ng spot mga kabraso. Yan ang Talalora. Yan, dito tayo ngayon sa ano niyan, Barangay Magay. Talalora yan. Sana lang swertihin po tayo. Anda dito mga kabraso, pansin natin may mga bakawan din. Uy. Din dito mga kabraso, ang lalaki ng puno. Dito may umangat na alimango. Ayun, nawala. Andyan lang siya kanina. Umakyat. Bigla siyang na biglang umano, umalis. Andito siguro sa taas. Gising. Yan o, dyan lumubog. Ay, ayan. Andyan lang pala sa gilid. Lalaki. Ah, sana lang dalawa sipit. Season mga kabraso. Ayos, dalawa yung sipit niya. Good size. Ayan. Pakitaba. Tali agad natin mga kabraso. Gilid lang din to ng sapa. Ito rin, itong puno na to, napakalaki rin ng butas. May pinagkainan ng bagungon. Kaya lang matagal na. Iba yun, iba. Iba yung pumasok dun. Ito maganda, ano lang talaga, pahingahan lang. May mga bakawan din dito. Ayan mga kabraso, nasa bangka na tayo. Uh, exit na. Na ano ko na, hindi pa naman nasuyod lahat doon sa may mga bahay-bahay sa likod ng kabahayan. Hindi na tayo nakapunta doon. Ayun, isa lang talaga yung naano natin, bagamat may nakita rin akong mga bakas tsaka butas. Wala, umalis. Pero next time, babalikan natin yung spot na to. Maganda yung spot. Maraming bakawan, kaya lang mahina pa sa ngayon siguro. Ewan ko lang kung may nag-aano dito. Wala namang mga bakas ng tao na naghahunting. Baka susunod. Ayan po, abangan natin yan. Mga kabraso, nakarating na tayo sa bahay. Ito nga pala yung mga huli natin. Ito yung good size. Ah.
Isa lang yung nadali natin dito sa kabila. Yung, ang, ay, yung bagong spot na pinuntahan. Yun yung unang bisis ko rin pinuntahan yun. Yung huli. Ayan. Mga season. Ito. Gumawa ko ng bagong ano. Ito, bagong bili ko to. Bibinyagan. Yan, nabinyagan. Kasi wala akong ganito mga kabraso. Sa balde kasi parang di, di man sila komportable. Tsaka maingay. Ano sila dyan. Dito. Nakabili tayo nung ano, nakapagbinta nito yung malalaking ano, alimango natin, yung episode. Bumili tayo. Tsaka itong bag para sa paghahunting, yung lagayan natin. <laughs> Meron na tayong mga bagong gamit sa paghahunting. Isa pa, bibili pag nagka ano ulit, pag nakapagbenta tayo, ayun, bibili ako ng itak na malaki kasi yung ano natin, hirap ako. Ah, ayusin pa rin natin yan kasi yan yung pag dito. Dito kasi kulang sa mga kahoy na pinapasukan nila. Pangdayo, kailangan yung itak na malaki. Ito yung nadali natin sa bagong spot. Ito. Sayang may malalaking bakas doon, hindi natin naabutan. Meron siyang butas, hindi ka na rin kinunan. Sunod pagpunta tayo doon, napakalaki yung butas niya sa kahoy. Puntahan pa rin natin yun. Hmm, bali naka apat tayo. Ayan, ayan, ayan. Huwag kayong mag-away-away dyan. Napakalawak ng ano nyo. Ayan. Ito pa yung ano. Malaki sana itong isa, mga kabraso. Kaso isa lang yung sipit niya. Yan oh. Science. Pero okay lang. Grasya. Ay. May exam ngayon si Patpat. Yung alauna. Pati bukas. Kaya ano lang muna siya. Ah. Ayan. Nakaw, parang ano lang. Ito yung pinakaunang huli natin. Puro season yung nadali natin ngayon. Pero yung size ay walang umabot ng isang kilo. Yung timbang na yung isang piraso ba? Walang may umabot ng isang kilo yung timbang.
Ayan. Ay, thank you Lord. Meron na tayong ano, apat sa unang paghunting. Ayun. Sana po kung bago pa lang po tayo sa channel mga kabraso, kung bago lang po tayong napapadaan dyan, kung sakali pong nagustuhan natin yung video, uh, mag-subscribe na po tayo. At syempre, huwag din kalimutan i-hit yung notification bell para updated tayo sa mga upcoming videos na i-upload natin. Maraming salamat po.